Mga dol, biyahe tag Bukidnon mga dol. Di kita magikan na ni mga dol, pero buntag na kita maabot na dito. Buhon, buhon.
Ug diri mga dol, hunong sa takadiyot, lingi sa wala, lingi sa tuo kay naay dakop di ay mao nang relax sa takadiyot diri ah. So mga dol, mga larga na ta karon dayon. Ato naman silang lipaton.
Ulay no. Okay.
Ah, matik idol, kitaw-taw na ta. Diri mga idol, hunong sa ta diri dapita para mangape, pero dili ta mangape mga idol, matulog ta kay murag katugo naman ta kaayo. Dili naman ni halos ma-straight atong dalan, pero sige naman nagliko. Mo nang hunong sa ta diri dapit. Pero liko-liko mo gyud dalan diri sa Bukidnon mga idol god, mo nang di gyud ta may straight ani kay ang dalan diri, ang ingon nila tinai sa manok ang dalan diri sa Bukidnon, labi na sa makaagi ka sa Biabuda o dito sa Mangima. Ah, murag yung tinai sa manok ang gianan diri mga idol. Pero wa na to damha mga idol no, naabtang gyud buntag diri sa sigig drive mga idol oh. Nagsiga gyapon na akong suga mga idol, pero nagibirtikan gyud ang trailer ug bahada mga idol kay naghinay-hinay ra ko kay bahada gud.
So flex lang nako mga idol kaning dalan sa Valencia Diversion Road. Mao ni ang dalan sa Diversion Road diri sa Valencia. So diri mi nangagi kay truck ban naman, bawal naman may mosulod dito sa syudad. So diri mi moagi. So layo-layo gyud nila ang diversion diri mga idol. Layo-layo jud, libot gyud ni siya, pero okay ra kay hawan mingaw man sad, mingaw man ni diri dapita oh. Wala kay kay mga kasugat nga mga sakyanan. So mao ni diri gyud mi nangagi. Buntag sayo na gyud mga idol. Gabii pa mi nanggikan, gikan mi og Tagum City, biyahe mi diri pa Valencia. So layo-layo pa mo ang biyahe ani mga idol. Taas-taas pa gyud daganan ani. So kani mga idol, mao na pud ning diversion sa Malaybalay Bukidnon. Mao ni siya ang diversion road. Ora gihapon ning kuana. Eriyahan ni nga distance gihapon kayo ni, layo gihapon lang lang kuan. Ilahang diversion road. So tama-tama gyud biyahe ani mga idol. Kabat gyud mig mga dose ka oras na mong dagan gikan sa Tagum padulong diri sa
Boundary para Cagayan.
Lapos pa man mig Cagayan. So diri mga idol, naabot na jud mi. Abot na mi diri sa amoang area nga gideliveran unya wala pa man diri sa mi magduyan-duyan sa mi sa gawas.
Duyan-duyan nagpaabot pa mi sa tao ani. Duyan-duyan sa mi diri sa gawas mga idol. Mao man ni atong kinabuhi usa ka driver, uh, diri sa ta. Duyan-duyan, dala jud tag duyan mga idol kay dipinsa sa pinsa sa mga hawi-hawi sa lawas ba, makatulid ta ug dito ra ta sa truck di kita katulid oy. So dire ako nang gibutang ang duyan kay duyan-duyan sa ko diri ah.
Mga helper lang kami, dili mang babay.
Nya tagbaw pa kog balanse diri sa mga akong hiktan kay dili man ay pwede hiktan ni akong kuan o side mirror, hapit pa nuon ni mapungil oy.
Dili mi anang kape-kape, iba minyo nami.
Ang kining tubo akong gibalhin ni siya, akong gitestingan man ni siya og lingkod kung pwede ba or okay ba duyanan, pero dili pwede. Mao ning ako ning ibalhin ni kay medyo maipit ani, basig wala na tay side mirror ani kay mapungil ang ano yan nya. Mao ning ako ning gibalhin. Nilagiti gyud siya mga idol. Mao nang basig kita mo mulabugubo ani kung ato ni padayon sa ato ning gibalhin na gyud. Samtang samtang nag taod kog duyan diri akong mga kauban nagpalit ni sila og bugas ug kaning sud-anon namo karon kay wala man gud kay kananan diri amo diri ra mi magluto sa truck.
Sa bugas pre.
Naa man pud mi mga accessories diri nga gagmay, mga gamit sa panagat sama aning gamay nga portable nga butane, kani ra mo ang lutuan karon.
Kape pod.
Unya among giuna mga idol, akong giuna og painit og tubig kay para mangape mi. Ngape sa mi. Kape ta mga idol. Higop-higop sa tagkape, duyan-duyan, ah, murag hayahay pero may nang makarelax ta gamay ba kay layo pa ang atong biyahe. Samtang naglingi ko diri ah, mga idol, nakoy nakit-an nga kani oh, diri sa daplin sa pader.
May picture ka dire. Balik lang ni. Ayan, ayan. No.
Nindot kayo mga idol, busa nagpa picture picture sa mi diri ah. Pa picture picture sa ko diri ah, kay nindot man, nindot tingali ni profile tingali oh. Mao na diri nagpa picture ko diri ah. Okay mga idol, oh, mao na ni. Naglusugod na migluto mga idol. Ah, mangutlo mig mga
Tirada. Luto tagulay. Kinutlo gikan sa <laughs> daplin sa kalsada.
So diri ah mga idol, na ako'y nahuna-hunaan nga prank mga idol. Kani akong kauban mga idol ba, ako ning prank mga idol.
Hawa ng kalsada ay pangkuwaag mga
Dili mga idol, uban ko ninyo mga idol. Tanawan niyo mga idol kani akong buhaton mga idol.
gulay.
Kani kaning uh, sabaw mga idol, magkuha ko isa ka kutsarang asin mga idol, akong timplahan mga idol.
Asin. Kana asin. Ha? Wala pa asin.
Nya akong ipatilaw siya mga idol unsa kay itsura ning nawong niya mga idol no. Kung makatilaw aning isa ka kutsarang asin nga atong ipatilaw sa laha.
Oh, oh.
Prank na to.
Kay naa man may giluto diri ah, ako ning ipatilaw sa akong kauban kung okay na ba, pero
Taas kitog views oy.
prank ra nato ni ha. Gara-gara ba sa atong kauban.
Hmm. Wait, wait, bomba. Kunalay prank ka ni bay.
So mao ning asin mga idol, nasa kutsara mga idol.
Gamitin na.
Ato ning ipatilaw sa akong kauban mga idol.
Unay ba, unay.
Kani tan-awa ni mga idol.
Pahit sa tingay na. Tawi daw na daw.
Okay, timpla dai.
Timplahan na, Jerry, Jerry may timpla ni.
Okay, timpla. Ay kay, ikaw kuan.
Ha?
Unsay nawong ani akong kauban ron ini makatilaw aning isa ka kutsarang asin nga akong ipatilaw sa iyaha mga idol.
Mo na mo chip logro.
Patay. Patay tanan.
Dulo dagat.
Bata we. Kuya ba? Butangan to nimo pre da. Ay siyay. Ay saan ko atong tirada ba? Kagubkob po mga asin.
So mao to mga idol, murag gikilig gyud akong amigo mga idol nga nakatilaw atong isa ka kutsarang asin nga akong gipainom sa iya mga idol.
Pagdating natin dito sa Cagayan, ano na, marot na.
Dire idol, pa-Cagayan na may mga idol, naa mi dire sa may Bajada sa Puerto Cagayan, Puerto Cagayan de Oro. Bajada na may ani mga idol, hinahina ra may ani mga idol kay danlog kay dire nga dalan mga idol. Basa gini perminti ng mga dalan dire idol. Mangutana mo kung anong basa ni perminti mga idol. Kani tungod kay ang mga truck dire ah, naay may mga water brake mga idol. Nya magpatubig man na sila og magbahada idol para dili kay molahoy ang brake idol, labi na moinit na kay na mga idol, delikado kay na siya mga idol kay molahoy gyud na siya ang brake mga idol, dili na mo paak mga idol, mao nang magbasa gyud ni dire ang kalsada mga idol. Magamit gyud ang mga Water break ng mga driver mga idol nagbahada diri ang mga idol. Kay bahada mo guni kayo diri ang mga idol. Labi na kung bahada ka diri ang mga idol, ah, bahada gyud kayo na diri mga idol. Sutoy gyud sa ubos na mga idol. Nya habog-habog pa yung bahada diri mga idol. Mao na nga maghinahinay gyud ta diri nya, sure sure gyud atong dagan diri para dili ta mo diretso sa ubos mga idol. Dugay-dugay pa gyud ta maadto ang ubos mga idol kay hinay ra na atong pagbahada diri ah, pero sure sure gyud ning ato nga dili ta mo diretso dito sa ubos mga idol. Hinahinay lang ta mga idol ha. Bani lang ko ninyo sa pag-drive mga idol para makita po niyo mga view diri mga idol, pero dili man kayo maklaro atong view mga idol ay kay oh baga kay pags diri ang mga idol. Hanap kayong dalan mga idol kay ulan-ulan mo gud diri apod. Mao na siyang murag wa jud kay dili nimo makita ang dagat mga idol, kanang sa atbang mga idol dagat man ang mga idol, pero di lang maklaro kay baga man kay pags gud. Ambon siya ba, nagambon, ulan-ulan mo gud diri ang mga idol. Mao nang tan-aw lang sa mo diha ang mga idol ha. Alang sana mo pagkabagod diha sa pagtan-aw mga idol. Bitaw mga idol oy kay butangan ra nato ni kinabuhi ning atong pagpadagan sa kalsada ba kay para dili pud ta ma sige rag tan-aw ang kalsada oy, mura tag tungnaw nga na mura nag kalsada magsige tag tan-aw ana. Butangan po nato ng mga kinabuhi ba at pinaagi sa atong mga istorya nga wala dire wala didto, mao nang uh, hinahinay lang gyud sa pagbahada diha. Kay hapit naman ta moabot diha mga idol. Naganay po ni atong truck mga idol, naabot tayo mga water break ani. So bisag naa tay mga water break mga idol, dili gyud ta pud magsalig kanang atong water break mga idol kay bug, labi nagbugat ang atong karga. Di na to nakumpensahan gyapon. Kay ang bahada ma times two ba ang kabugaton na ng mga idol. Mao nang kung bisag naa tay water break nga nindot kaayo, hinay-hinay lang gyapon ta. Dili ta magsalig sa atong water break. Oh, nakita ninyo na idol, mao nang Puerto Gaisano diri sa Cagayan. Mao na diri sa Bahada ay mga idol. Nya makita nimo diha sa unahan naa na siya ay flyover. Ug sa dihang hunong ta mga idol, hunong ta mga idol kay para mangaon, mangaon sa tagpamahaw mga idol kay murag alas siyete naman, alas hapit naman pud na alas otso mga idol, mangaon sa ta mga idol kay nami katong mga sobrang uh, sud-an gahapon nga among giluto, mga pinirito, mao ni ang among gisud-an karon.
Taran, tara, tara,
Pinirito nga tamban, ay pinirito nga manok, ay manok. Marot, marot ni. Manok na marot nga isda. Na di marot nga isda mga idol no. Kay sa amoa sa bukid bulad ra man nga marot among nailhan, pero diri sa Cagayan naa man di ay marot nga kanang wala pa nabulad ba.
Noodles na yan ta. Wala na wala. Nini.
Mao na ang among giprito.
Ano ito ipatumbang ni Ma'am Lindaan?
Lami po siya, mura gyud siya og isda.
Hindi makay timbang nito anam-anam gid ka.
Mura pud siya og isda nga marot. Pero marot yun ni siya, mao may suroy, mao man to singgit sa maligyaing isda katong nakamotor nga Marot, isda marot.
Kaon nyo guys.
Mao man na iyang ginasinggit dito mga idol. So mao na amo ang isunan karon. So So dali mga idol, mangaon ta ninyo pamahaw mga idol kay murag gutom naman pud mga idol. Namaro gini among mga galamiton no mga idol, oh. Tanawan niyo mga galamiton mga idol sa pagkaon mga idol. Na itaklob sa ice cream, pa ice cream ice cream mga idol, pero ang sulod ay na mga idol kanon dito kanang piniritong isda mga idol.
Marot pinirito. Nindot ilang mo ni presko nga marot kay wala pa nabulag.
Nya ang akong plato diya mga idol kanara pong taklob sa kaldero mga idol kay kato ang mga plato dire nang wala man mga idol.
Sa kuan dito.
Asa ka to nahabilin mga idol?
Binasnigan ni.
Ang isa kaha ginaya ang giplato mga idol.
Isda no.
Naora ng mga plato na mga idol oh.
Para
Pero pait sa kay ni mga idol, at least mga busog ta, makakaon ta, safety pud ta mga idol. Bahalag nga ni ra nga atong pag pagkaon mga idol. Ang importante masudlan ang atong tiyan mga idol.
Kami kay
So karon mga idol, diri lang sa tingali tataman mga idol, mangaon sa mga idol ha. So, dali mga idol, mangagdami sa inyo ha mga idol, mangaon ta ninyo mga idol. Pagsakyan na lang mo diri padulong sa Cagayan mga idol. <laughs> Joke ra mga idol. Sige idol, daghang kang salamat mga idol. Amping. Keep safe sa mga biyahe ninyo mga kauban ako mga driver diha nga naminaw og natanaw diri sa ako ang vlog mga idol. Daghang kang salamat sa pagtanaw ninyo, pagsuporta.